Efeso Kapitulo 4.31 hanggang 32. Iwanan ang lahat ng pait, lahat ng poot at lahat ng galit, walang sigawan, insulto at kasamaan. Ikaw, araw-araw kailangan nating magsagawa ng pagpapatawad, maging mabuti at magkaroon ng habag sa isa't isa. Saka lang hindi papasok sa puso natin ang kasamaan, binibigyang diin natin ang ating mga kabiguan at iniuulat kung ano ang mali upang ating mapagnilayan si Jesus. Ang pagpapatawad ay mahirap, ngunit ang hindi pagpapatawad ay mas masahol pa.
At kayong mga hindi pa ibinibigay ang inyong buhay sa Panginoong Hesukristo ay dapat gawin ito, kung hindi ay hindi kayo makapapasok sa kaharian ng langit. Dahil nasusulat sa Apokalipsis Kapitulo 20 versikulo 15, na ang bawat isa na ang pangalan ay hindi matatagpuan sa aklat ng buhay ay itatapon sa lawa ng apoy na inihanda para kay Satanas at sa kanyang mga demonyo. Kaya manalangin sa ganitong paraan kung nais mong ialay ang iyong buhay sa Panginoong Hesukristo. Sa pangalan ng Panginoong Hesukristo, aking Diyos at Ama, isinusuko ko ang aking buhay sa Panginoong Hesukristo, patawarin ang aking mga kasalanan, isulat ang aking pangalan sa aklat ng buhay. Alam ko na ang Panginoong Hesukristo ay namatay sa krus ng Kalbaryo para iligtas ako. Mula ngayon sasambahin ko ang Panginoong Jesu Kristo sa Espiritu at katotohanan lamang. Iligtas mo ako at ang aking buong pamilya sa pangalan ng Panginoong Hesukristo. Amen.